Magandang tanghali, Malacañang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Bagong Pilipinas. Bilang pagpupugay sa mga manggagawa, ipinag-utos ni Pangulong Marcos Junior ang libreng sakay sa L R T one, L R T two at M R T three mula April thirty hanggang May three. Ayon sa Pangulo, ito ay pagkilala sa sakripisyo at kontribusyon ng mga manggagawa sa ekonomiya at sa lipunan. Panoorin po natin ito.
Ang nais ko sabihin sa lahat ng ating mga commuter ay uh, inutos ko na para magbigay ng ating konting parangal sa ating mga manggagawa, Labor Day celebration ay maging libre ang sakay sa M R T three, L R T one and two. Ito ay mula April thirty hanggang May three. Ito ay uh, bilang kaunting pagkilala sa sakripisyo at ang kontribusyon ng ating mga manggagawa, hindi lamang sa ating ekonomiya, kundi sa ating lipunan. Happy Labor Day!
Sa pangunguna ni Pangulong Marcos Junior, inaprubahan ng NEDA Board bago ito naging Economic and Development Council ang Reducing Food Insecurity and Undernutrition with Electronic Vouchers o ang uh, Refuel Project. Pangungunahan ito ng Department of Social Welfare and Development bilang bahagi ng Walang Gutom twenty twenty-seven program ng administrasyon. Target nitong mapalakas ang kampanya ng administrasyon laban sa gutom at malnutrisyon gamit ang electronic food vouchers mula twenty twenty-five hanggang twenty twenty-eight. Ayon kay Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan, layunin ng proyekto na palakasin ang social protection system ng bansa laban sa epekto ng krisis, sakuna at pagbabago ng klima. Ang Refuel ay itinataguyod ng pamahalaan sa tulong ng mga interna- international partners tulad ng Asian Development Bank. Isa pa pong good news, patuloy pa rin ang pagtutok ng Administrasyong Marcos sa kalusugan ng bawat Pilipino. Bilang tugon ng PhilHealth sa panawagan ng World Health Organization na magkaisa laban sa malaria, pinalawak pa nito ang benepisyo para sa malaria. Mula seven hundred eighty pesos, itinaas ito sa one thousand one hundred seventy pesos para sa diagnostic test, gamot at konsultasyon.
Saklaw din ng paggamot sa malaria na walang komplikasyon ng five thousand four hundred sixty pesos sa primary care at seven thousand, ah, seven thousand eight hundred pesos sa ospital. Ayon kay Doctor Edwin Mercado ng PhilHealth, ang bagong malaria package ay hakbang tungo sa mas mabilis at abong, at, ah, abot-kayang serbisyo para sa lahat bilang suporta sa layuning wakasan ang malaria pagsapit ng twenty thirty. At ilan lamang po yan sa mga good news sa araw na ito. Maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Christian Yosores, Radyo sais thirty.
Good morning po, Usec. Uh, this week po, dalawang beses na pumutok yung uh, Bulkang Bulusan sa Sorsogon and batay po sa huling datos ng Office of Civil Defense, more than fifteen thousand na pamilya po yung apektado. Ano po yung direktiba ni Pangulong Marcos Junior and siguro mensahe po sa mga apektadong residente?
Dahil nga po sa direktiba po ng ating Pangulo patungkol po dito sa Bulusan Volcano Eruption, dumalaw na po kaagad-agad uh, si Secretary uh, Rex Gatchalian, D S W D Secretary. Pumunto, pumunta po sila kahapon sa nasabing lugar at uh, sila po ay nagkaroon ng pag-assess at uh, binisita po ang mga evacuation centers. Nandun din po, uh, ready na po ang mga food packs para po sa mga naapektuhan at uh, nagkaroon din po sila ng uh, mobile kitchen dito sa Barangay Tughan, uh, Juban, Sorsogon. At maliban po dyan ay uh, ang uh, si Director Claudio Yucot po ay uh, sinecure na rin po uh, requested by the provincial government um, ang air assets for area reconnaissance, reconnaissance and um, sinabi din po na nagbisita na rin po sila sa mga municipality sa Sorsogon. At mamaya po ibibigay ko po sa inyo yung mga detalye ng mga nasagawa na po ng ating mga heads of uh, departments and uh, agencies.
One follow-up lang, ma'am. May makakasis makasisiguro po ba sila na may sapat pong budget para po sa pagtugon sa uh, Mount Bulusan uh, eruption kasi knowing na may patuloy din po na operation and pagbibigay ng response sa mga apektado ng Kantaon in Negros?
Opo, nagbigay po ng report ang D S W D po at uh, may mga standby funds po tayo and uh, preposition relief stockpile. So, ibibigay ko po sa inyo ang mga detalye.
Thank you po.
Next question, Ivan Mayrina, G M A seven.
Uh, Usec, patungkol ito sa libreng sakay sa L R T, M R T, at L R T one and two, M R T three. Magkano ho ang gagastusin ng gobyerno para sa libreng sakay ito sa loob ng apat na araw?
Kung hindi po ako nagkakamali, na ibigay po kanina ni um, Secretary Vince Dizon ang uh, projected budget ang magagastos po dito for three days, four days. Uh, from April thirty to May three, opo, four days. At uh, hindi po ito kukulangin at talagang popondohan po ito.
Uh, opo, magka- magkano po, Usec, if I may ask?
May pondo pong sapat. Nasa aking cellphone po, uh, na, alam ko po na-report na po yata kanina ni Secretary Vince Dizon. Ah, okay lang po ah. Ito po ay nasa aking, uh, naibigay po sa akin kanina ni Secretary Vince Dizon ang, uh, bibigay ko po sa inyo maya-maya.
Anyway, yeah.
Uh, after ko makita po sa aking uh, cellphone na ibigay po niya yung kanya.
Sige, ma'am. Opo. Ah, uh, maitanong ko na rin po, karaniwan kasi pag halimbawa yan, Labor Day, just on the day itself ang libre. At specific sector lang yung magbe-benefit. For example, kung Labor Day, workers. Kung Veterans Day, mga veterans. Ano ho kaya naging decision making dito? Bakit siya binigay ng apat na araw at para sa lahat?
Kasi po, uh, kung May one lang po ibibigay, karamihan naman po walang pasok. So hindi naman po nila mararamdaman yung benepisyo matatanggap po nila. At uh, sabi nga po ng ating Pangulo, ito po ay pagpabigay pugay na rin po sa ating mga workers. So bigyan po natin kahit konting kaginhawahan at uh, para maibsan naman yung konting uh, hirap sa pamamasahe dahil malaki din po itong uh, gastusin para sa mga manggagawa.
At ito pong benepisyo ito ay binibigay ilang araw bagong eleksyon at uh, sunod-sunod din po yung mga surveys on approval and uh, trust ratings. Ano ho ang masasabi ng Malacanang sa mga maaaring hindi maiwasang magbigay ng malisya rito sa pagbibigay ng benepisyong ito sa mga manggagawa at sa mga commuter?
Ang May one po kasi International Labor Day po ito. Hindi naman po natin pwedeng ibigay ito sa mga manggagawa sa December. So tama lamang po sa panahon kung kailan dapat sineselebrate po ang Labor Day, doon lamang po natin ibigay.
Pero yun nga po, hanggang May three.
Opo. Para wag naman po natin bigyan ng malisya, hayaan po natin makinabang yung taong bayan sa mga maaaring itulong ng gobyerno sa kanila.
Salamat.
Jinky Baticados, I B C thirteen.
Hi, ma'am. Ma'am, doon lang ako sa uh, rollout po ng bigas para bukas. Ano po ang reaction ng Palace, ma'am? Dahil um, merong exemption na binigay ang COMELEC last Friday. It was signed already. But then po, sinasabi kanina ni uh, Chairman George um, Garcia na they're waiting for the D A to have clarification with them kasi as far as they know, yung reso po na parang uh, inilabas nila last Friday, eh, sumasaklaw ng condition that says May two to twelve po, hindi siya applicable ng exemption.
Mm.
Okay, sumasa, sabi nga po sa atin uh, ni uh, D A Secretary uh, Kiko Laurel, nag-apply po sila ng exemption, nabigyan naman po sila. So ang hinihintay, sa buong Kadiwa po ito, exempted po. So ang hinihintay na lamang po natin ay ang patungkol po sa, sa L G U. Well, anyway, ang good news po, bukas po ilo-launch sa Cebu ang nasabing uh, twenty pesos. At uh, lahat po, ito, twenty bigas meron na. Okay? At uh, sa Cebu po, hindi lamang po uh, vulnerable sectors ang makikinabang. Sa araw po, bukas po ah, sa bukas. Bukas po lahat ay pwede pong mag-avail sa Kadiwa Cent oh, Kadiwa Stores sa Cebu. Hindi po pili, kundi lahat po na maaaring uh, uh, mag-avail po nito ay uh, allowed po. Hindi po ito limited lamang sa vulnerable sector.
Ma'am, I do not know how the palace reacts on this because kanina sinabi niya na um, tomorrow wala pong problema because May one pa lang. But May two to twelve, parang uh, clear nila na baka kung maaari daw ay gawin na lang ang rollout kahit sa buong Pilipinas right after election. I don't know what the palace would react on this one.
Sa buong Pilipinas po.
Ang sabi ni um, Attorney Garcia po kanina na in-interview siya, after election na lang kasi yung nga po sinasabi nila on the reason na, binig, uh, na binigay nila for the exemption, May two to twelve lang po, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm. Kung yun po ang um, magiging panukala at polisiya po ni uh, Comelec Chair, tayo naman po itutugon.
Next question. Eden Santos, Net twenty-five.
Uh, Usec, good morning po. Sabi po ni ah, Vice President Sara Duterte sa isang interview sa kanya na siya ay kasama dun sa I C C list po ah, ng mga may kaso doon kagaya ng kanyang ama. At ito po ay kinumpirma din ni ah, Presidential Sister Senator Imee Marcos. Sabi po ni Senator Imee, ah, yung nakita nila nung una nasa huli yung pangalan ni V P Sara, pero ngayon after a few days, may report na parang uunahin na siya. Ah, any comment po from ah, the palace? At um, kayo po, ang Malacanang po ba ay ah, hihingin din ang tulong ng Interpol ah, para sila po ay ah, maaresto?
Sa kasalukuyan po, ang inyong katanungan ay very hypothetical. So wala po kaming masasabi patungkol po dyan. At um, we are not dealing directly with the I C C. Kung meron pong katanungan patungkol po dyan, mas maganda po kung makikipag-usap sila sa I C C. Wala po tayong anumang impormasyon mula sa I C C.
Ah, So wala pong information ng government kung ah, kasama sina V P Sara, Senator Bong Go, Senator ah, ah, Bato de la Rosa, ah, yung mga dating ah, ah, ilang police officials, ah, nakasama po sila doon sa kaso against F P R R D.
Kung saan po nakuha ng Vice Presidente ang kanilang mga impormasyon, mas mabuti po sana kung sa, sa kanila kukunin dahil sa, sa panahon po ngayon, wala po kami masasabi patungkol po dyan.
Thank you. Um, next question, Jean Mangaluz, Philstar.
Good morning. Oh, good afternoon. Local officials from Bulacan are urging a deeper probe into the deals of the Villar-owned Prime Water, which has been accused of poor service and high costs. So how does the palace respond to this call?
Uh, unang-una po, sinabi po natin na ang kakulangan sa serbisyo ay walang puwang sa administrasyon ni Pangulong Marcos Junior Ang pangangailangan po ng tao sa malinis na tubig, sapat na supply ng tubig, ay dapat lang po nararapat at hindi pa negosyo lamang, kundi ito ay dapat na kinakalinga ang pangangailangan ng taong bayan. Mag-uutos po ang Pangulo para maimbestigahan po ito.
Uh, follow up, considering that um, one of the administration's bet, Representative Villar, is directly linked to Prime Water, are we still confident in the service that she could provide if she's elected as a senator?
Confidence on how she will perform? Well, it depends on how she will perform. If we will have this trust on, on her, well, we have to give it to her. But he should prove that she could perform as a leader. With this issue regarding Prime Waters, um, if there's a need for them to, to resolve the issues raised by the uh, consumers, I think we should immediately make an immediate action on that.
Ma'am, last um, question, medyo off topic, but while I have your attention, um, does the palace have a comment on the recent Taiwan report that says the Philippines allegedly started military engagements with Taiwan? Does the Philippine government categorically confirm or deny that we have military ties with Taiwan?
We will just defer the question to the uh, National Defense. Uh,
Next question, Anna Bajo, G M A News Online.
Good afternoon, ma'am. Ma'am, recently the N B I arrested a Chinese national with alleged spy device near Comelec. Uh, has this information reached the president, and may we know if he has specific uh, instructions regarding the matter, ma'am?
Uh, that is an issue of national security, so we will just leave it at, at that. We will leave it at that, and we will just have a uh, an investigation, thorough investigation on that matter.
Ma'am, how concerning this matter is for the Marcos administration?
It's quite alarming. It's quite alarming. And that's, uh, there is still, uh, the, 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 the president has distrust on the intelligence agents uh, that uh, made the operation. So we will just uh, have to wait for the uh, final uh, investigation on that matter.
Pero ma'am, sa ngayon po, wala pa pong instruction na para ipatawag si Chinese Ambassador Huang Xilian, given na ganito na po yung developments regarding this uh, alleged uh, Chinese espionage.
Ah, ibabato na lang po natin ang katanungan sa ating uh, si Secretary Gibo patungkol po dyan.
Thank you, ma'am.
At bago po tayo magtapos, para sa ating huling good news, alinsunod sa pangako ni Pangulong Marcos Junior na hindi isusuko ang kahit na maliit na bahagi ng ating bansa, pinangunahan ng Philippine Navy, Coast Guard at P N P Maritime Group ang pagtataas ng watawat ng Pilipinas bilang pagpapakita ng ating soberenya sa mga K na bahagi ng Kalayaan, Palawan at nasa loob ng twelve nautical miles ng Pag-asa Island. Pagpapakita ito na hindi kontrolado ng Chinese Coast Guard ang Pag-asa K two. Muling iginigiit ng sandatahang lakas ng Pilipinas at mga katuwang na ahensya ang kanilang paninindigan na ipaglaban ang karapatan ng bansa, protektahan ang karagatang sakop ng Pilipinas at ipaglaban ang karapatan ng bansa na naaayon sa international law. At dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, Malacañang Press Corps. Magandang hapon para sa Bagong Pilipinas.